Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to anikafarm.
Audio Jungle.
Ah,
I-share ko lang sa inyo mga kapigi yung mga nanganak namin na inahin dito dahil napakadami po. Ito kasi, August one ko pinanganak to, Virgilio. So, ilan to?
opo ma'am.
Ilan to lahat?
Bali, fifteen po.
fifteen.
Opo.
Walang namatay.
Wala po. Pero may isang kwan po yung bulok.
Okay, very good. Ah, bulok siya.
Ay, opo. May isang bulok na yung labas.
Okay.
Tapos yun po, sixteen buhay po lahat.
Okay.
Ayan po.
Oo. Ala, hinihingal na yung inahin natin.
Opo. Mainit po kasi ang panahon. Eh, sa grade ko lang.
Mainit na yung panahon dito. Ayan. So, bali ang anak nito, ni Mami Pig, uh, sixteen po lahat ito.
sixteen.
Ayan. So, set up muna natin yung electric fan.
Yan, ito po.
Mainit. Lakasan muna lang.
Ito, naka number three na.
Number three na.
Oh.
Hindi rin kasi pwedeng paliguan yan eh. Kapapanganak lang eh, di ba?
Kapapang po. May one week na pwede na.
Okay. Ayan na. Itong mga biik dito, hindi pa nailipat. Ilan na ba kayo? three, six, seven. Ayan. So, seven lang pala sila. Yung mommy pig dito, nailipat na sa gestating area. <laughs> Tapos na nanganak, so ayusin pa yung farrowing pen na sira. Ito, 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 ito. Oh, ang lalaki nila, oh. Ayan. Ilan ba lahat to? three, six, nine, ten, eleven, twelve. Ito, ito, ito si Mommy Pig. Ang laki na din ng mga anak niya, oh. Yan. So, ito siguro mga nasa two weeks na to. three, six, seven, eight. eight lang pala to. eight. eight lang sila. eight lang, ano, Mommy Pig. Ah, ito, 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 ito. Hala, nangayayat naman itong isa. Payat. Ang laki din ng mga anak niya, no? Doon tayo sa kabila. F one po namin to, ah. Tingnan nyo, ang laki ng inahin namin. Ang laki nyo na. Parang kailan lang, eh, no? Oh. three, six.
Ganun lahat anak mo, Mami Pig. three, six, seven, eight, nine, ten. ten lahat. Oh, gutom ka na? Ha, Mami Pig? Gutom ka na? Ala, ang dami na naming biik. Pero itong mga biik po dito, hindi po namin binibenta yung mga yan, ha. Alaga lang po namin itong mga to. Kasi binibenta po namin to pag mga ano na, malalaki na, pang fattening talaga. Kaya not for sale po yung mga biik namin. Tsaka hindi po pwedeng pagpilian to ng pang-inahin ninyo dahil ang purpose po namin dito pang fattening lang po talaga. Magsasabi na lang po ako sa inyo kung meron na kaming pangbenta na gilt. Kasi sa ngayon wala pa eh. May nakita ako dito eh. Ano nangyari sa paa mo? Ito, to, to, to. Itong biik namin na to. Yan oh. Ang lalaki. Itong isa ang payat. Mukhang ano to ah. Hinga ka pa ba? Oo, huminga pa siya. Ito yung pinapadede ni Virgilio dito. Yan, pina, binibigyan niya ng gatas. Pinabilan po namin ng gatas to eh, para matutukan niya. Tumaba. Ang lalaki kasi ng mga kasabayan niya, yung mga kapatid niya, tignan niyo, ang lalaki. Diba? Tapos nag-start na rin po kumain niya ng feeds. Ayan na, nagde-dede na sila. Nagutom na, tanghalian na nila eh. Gutom na kayo, no? Mag-gloves lang ako para <laughs> mahawakan ko yung mga biik namin. Hindi kasi kami basta-basta naghahawak ng biik. Diba? Kailangan naka-gloves ka. Delikado eh. <laughs> Alam nyo na, kailangan talaga mag-ingat. Baka kung ano na mga mahawakan. Sa labas. Ayan. So, dito. Dito. Ito itong pinakamaliit nila. Nandito sa baba. Ayun, nagdidede naman siya. Ayan. So, ikaw, ikaw, dito ka sa baba. Dede ka dito. Ayan. Ayan, ayan. Oh. Yung pinakamalaki nila dito. Ganyan yung tunog ng baboy kung gusto niya magpadede. Ayan. Sabi niya, me time! <laughs> Ay, ganun din sa kabila, oh. Sabihin, pag ganyan yung tunog ng baboy, puno na yung dede niya, kaya kailangan mabawasan na. Ayan, nagdedede na ba sila lahat? Okay.
Dito muna tayo sa kabila. Ito to, ito pinakamaliit. Kawawa naman yung pinakamaliit dito. Nakakadede ka ba? Hindi ka, dito ka. Palitan na lang kayo. Ito yata yung pinakamalaki nila, oh. Ito, ito, ito. Nakadede pa eh. Ayan. Itong isa. Wala ka na madede dyan. Wala. Mamaya palitan kayo, ha. Laki din ito, oh. Hmm. Oh, ang cute-cute mo naman. Wala kasi, kulang na eh. Mamaya magdede ka. Itong dalawang maliit dapat makadede to. Ito, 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 ito. Halika dito, dito ka. Ang liit, oh. Liit niya. Hindi siya makasingit. Mamaya papadedein kita. Ha? Wait lang, wait lang. Hanap tayo ng dede. Wala na, nasa ilalim eh. Doon sa kabila. Check natin yung mga maliliit. Puro malalaki yung mga nakaka, nakakadede dito ah. Okay na, sige mamaya na lang. Palitan na lang natin.
Oh, isa.
Ayan, so ilipat mo muna yung mga malalaki para makadede yung mga maliliit.
Opo.
Sige, bigay mo, abot mo sa akin.
Sige.
Para sakto.
Opo, ang tataba nila.
Ang lalaki nila. Three. Four. Ang cute mo. Five. Six.
Seven.
Seven.
Eight. Ano lang.
Eight. Ayan. So, per batch muna ang pagpapadede. Para yung mga maliliit makadede, sige, lapit ko na lang yung derilyo. Ayan. O, sige, dede muna kayo, ha? Ito mga nandito. Ayan. So, mamaya namin to padedehin pagkatapos ng walo na maliliit. Para makadede sila ng maayos.
Hindi, ilalim. Ito, ito.
Ganito yung ginagawa namin sa farm. Kayo mga kapigi, ano naman ginagawa ninyo kapag sobrang dami ng mga biik ninyo, tapos di ba, hindi naman sila makadede lahat.
Ayos ho, ganito si ayos. Approve.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!
Ayos na. Grabe, ako yung nagsugatin eh. Kaigi din eh.